Good morning, good morning! Nagkakape habang naglalakad. Papunta kami sa baybay. Naliligo kami ngayon. Kasama ang aking mga pangit na bunso. <laughs>
Yo, yo.
Na all. Oh, kala nyo wala kaming swimming pool. Yaman kami, no? <laughs> Yan ang swimming pool namin dito. Kasama namin kalabaw. Naligo. And that is acacia. Fish pan. Mamaya tuturo ko kayo sa fish pan.
Tingnan inadumak ay kaya na.
<laughs> Kala ko.
Kabud ka na.
Sa mag-anak.
Ay, ano
Uh, Tapos pupunta kami ngayon sa ano, sa dagat. Maliligo. Tapos mamaya pag wala ng tubig, punta tayo doon sa vapor iyan.
Iba ba nga?
Hindi, taib na eh.
Barko yung mga
Ayan. Ganito kalayo ang mga bahay-bahay dito. Pero alam mo ba, kahit ganito malayo ang mga bahay-bahay dito, grabe. Mas masarap pa dito eh. Kasi lahat fresh ang pagkain. Lahat. Nandiyan na lang sa gilid mo.
Kaso isang daan kagabi eh. Kayo ng wag.
Bunso, parang sa wallet ko yata mong pinulot dyan ah.
Kupal mo na yun. Yung pira ko nung madami no, wala.
Yo!
three hundred pa na.
Paano hindi mauubos ay ikay pabili ng pabili?
Pabili lang pabili, hindi naman ako magpapabili.
Ay guys! Grabe. Ito yung dagat namin dito oh. Mamaya maliligo kami dyan. O ngayon. Fresh na fresh. Sakit ng ingron ko. Ay, Scarlett. Liligo ba tayong dagat? Hmm? Hmm? Ligo ba tayong dagat? Oh, hi kay mama. Hi.
Hi!
<laughs> Hi, mama. Hi, mama. Hi, mama. Dali. Hi, mama. Ano yun? Say hi, mama. Hi, mama. Ingat. Ingat po ikaw. Kiss mo, kiss. Kiss. Mm.
Dito pala kami sa gilid. No. Yan ba yung bangka mo, kulot? Yan ay kay Kuya Alan? Hindi dati bagay na ipango. <laughs> Ay guys, ligo tayo dagat. <laughs> Ang lamig. Sulo. Ayan guys, oh, uh, panghuli ng alimasag. Mamaya magsasama tayo pag ano. Pagkakanak.
Pati ito laking tiyan. Pwede, sulo eh. Ako na tayo, baka mangitim. <laughs> Gusto ko lang na malaman mo may pagtingin ako sa'yo. Hindi kita yan. Anong ano, ito ba? Yan, nakaplay pa. Yan. Nakaplay pa. Baba. Saka nga eh. Dali, may brum-brum, dali. Pakote. Ay, wala na. Panghuli ng alimasag. Malaglag yan. Para kang makulit. Oh, iba yung Scarlet eh. Okay, bye for now. Ligo muna ako.
Hi guys, welcome back to my YouTube channel for today's video or for today's content. Itutur ko lang naman kayo sa aming palaisdaan. Uh, ito yung ito yung bumuhay sa amin simula ano kami, uh, pagkabata, kasi ito na talaga yung uh, business ng father ko. Imagine, ayan. Ito yung daanan ng tubig. Tawag niyan dito, ano, prensa or water passage. Lawak niyan hanggang dun yun, oh. Hanggang dun. Dun, hanggang dun sa kabilang dulo. Three, parang two hectares yata to. Tapos hanggang dun sa kabila, dun.
Ang kagandahan kasi pag may ganito kang business, like for example, uh, yung mga bagay na wala kang ulam, wala kang, saka kapag may mga bisita ka, huhuli ka lang ng ano eh, huhuli ka lang ng laman ng fish pan nyo. Marami na kayong pagsasaluhan, pagsasaluhan. Kaya, ayan. After matapos ang pinapagawa kong bahay, pwede na ako magdala dito ng maraming maraming bisita. Yes! Ngayon kasi kubo-kubo pa lang yung bahay namin dito eh. Ayun, high tide sa ano sa labas. Sa loob ay ano, low tide. Ang daming ano, ang daming hulog nito ngayon. Sugpo, alimango. Yung bangus na pinahulog ko nung last week namatay eh. Parang lugi agad. Diba? Yun ang kaganda, yun, yun ang ano sa isang negosyo kasi. Uh, may may ups and down talaga, may may lugi or expected mo na yun kapag nalugi ka kasi nagninegosyo ka. Ayan. Pero kapag talagang sinuwerte ka, every three months up to six months, pwede kang kumita talaga ng malaking malaki. Isa, kapag niles mo yung lahat ng gastos, ang laki rin ng ano, ang laki mo, ang laki rin ng income mo. Siyempre, konti lang naman yung mga expenses, pero mas marami ang income. So ngayon, ang gagawin namin is kumukuha yung kapatid ko ng uh, ano ng ng net. Maglalambat kami ng bangus, titingnan namin kung makakahuli kami. Ang sarap dito kagaya niyan, uh, paggabi na, ayun oh. Sunset na. Napakatahimik na lugar kung gusto mong mag-emote, kung gusto mong mag uh, alam mo yun, mag-isip-isip sa mga bagay-bagay. Eto, tahimik na tahimik. Tapos malapit kami sa dagat, malapit kami sa dagat sa ano. Lahat nandito na. Ang problema dito, yung daan. Pagaling ka ng ano ng bayan. Sobrang layo, so, wa, hindi pasok ang sasakyan, kaya yung sasakyan na sinakyan namin paluwa, uh, galing Manila, nasa sentro lang. So naglakad pa kami ng thirty minutes uh, walking, tapos puro putik, puro tubig. Ang dinaanan namin kasi nga bagyong Opel. Kaya ayan, sobrang dami talagang ano, pero ang saya, ang sarap sa feeling na naiparamdam mo sa parents mo na napaka-importante nila kasi uh, to be honest, thirteen pa ang birthday talaga ng father namin, pero nakarating kami is fifteen. fifteen namin sinelebrate. So masaya pa rin, marami pa rin talagang pumunta sa mga nagmamahal. So ayun yung kapatid ko, kikita niyo ba? Ayun.
Kumukuha ng net. Mayroon! Ang gandahan pati <laughs> dito, ang kagandahan dito sa Linang, uh, sa bukid. Kahit sumigaw ka ng malakas, kumanta ka ng malakas, mag-video okay ka ng malakas, walang problema. Unlike sa city. Saka ang kaganda dito, ang hangin dito fresh na fresh. Napaka-fresh. Kanina naligo kami dagat. So, ano? Saan? Sa balsa? Andun. Yung balsa. Alam niyo yung balsa? Do you know balsa is? Yung balsa na tinatawag is yung yung bamboo. Like for example, yung mga bamboo. Uh, like for example, sampung pirasong katawan ng bamboo. Ha? Lambat? Like for example, sa sampung katawan ng bamboo. Tapos, igagapos mo lang sila together para lumutang siya at gagawin mong service dito sa loob ng fish pond. Para like for example, kung maghuhuli kayo ng alimango, ng maghuhuli kayo ng isda, yun na yung pinakang service. Pinakang service. Yun na, sarap ng buhay dito. Kung ako nga pa ipipili, papipiliin, mas gusto ko dito eh. Ang kinaiyaw ko lang talaga dito, mahina ang signal, tapos malayo sa city, hindi pa hindi pa ayos yung kalsada. Kaya ayan. So ayan, dahil luma na ang balsang sinasabi ko. Ayan. Luma na siya. Kasi pinaghahakutan siya na ano, ilan yun? two, four, six, two, four, six, eight, ten, twelve, thirteen piraso na ano, na kawayan, kawayan, bamboo. Yan, yan. Sasakadya ka sa lubog. Luma na. Wala. And small, small ano, fish pond. Maliit siya na hulugan din ng alimango. Oh, dahil walang lambat, uwi na. Wala. Back when I was a child, before I removed. Wala, naglaba, nag ano yata yun ng ano. Nagkana yata yun ng panggal. Nagkana yata ng panggal.
Tara na, gabi na. Yan na. Bukas na lang. Okay guys, thank you so much sa pagsama sa akin. Maraming maraming salamat po. Kung sino gusto sumama sa akin dito sa probinsya, kaibiganin mo lang ako. <laughs> Kaibiganin mo lang ako. Message ka lang sa aking ano, Facebook, sa aking TikTok, sa aking I G. Message ka lang. Friendly naman ako, walang ano, friendly naman ako. Hindi naman ako nangangain. <laughs>
Yep.
Ay. Hi guys, maraming maraming salamat. Bye bye. See you around. Kita nyo ba yun guys? Kapatid ko namamangka sa loob. <laughs> Kasi ano, maghuhuli na, nanguhuli ng isda. Naglalambat. Dadalhin namin sa Manila. Yan, pasama! Yan! Pa- pasama! Low tide. Yan, fish pond pa namin. Low tide. So, we need more money para mas, mas mapaganda pa tong fish pond at mai-repair ng maganda para maraming maraming income. Income is given. Huli kami ng isda. May isang malaking tiyan. Parang kahoy man yung nandun kuya sa ano? Ah, sa ano? Lumpot?
May video ka ah.
Siyempre. Baka tayo malubog yan. Baka tayo malubog. Ha? Isda.
Pipino nga ng ano!
Marami na kaming huli. <laughs> Yung naki...
Yan, yan!
Puta. <laughs> Malulubog kami.
Lagyan mo na yan!
Maya.
Yan, oy! Hey!
<laughs> Ang laki ng swimming pool namin. Oy, negro! Oy, negro, huwag kang mano.
Ha?
Pangit ka rin.
Hindi ako pangit.
Sabay-sabay ka na lang ko to eh.
<laughs> Oo nga.
Ano nga?
Tara na.
Yan na si kuya.
Ha? Tingnan yan.
Bumaba ka na dyan.
O sige, baba na ako.
Magpipinaw kami.
Maglakad ka na lang ko to.
Saan ba hanggang dun yan?
Oo.
Bon, laki oh.
Maglakad ka na lang. Babaw na lang.
Kanina sana. Ang dami yan.
Asan na yung marami?
Ayun.
Liit yung bangka. Dali, dali. Ang liit ng ano. Tingnan natin kung ano, kung marami huli. Binulabog nyo lang ah. Oh, laki! <laughs>
Malalim na dito.
Ilang linggong ulam na yan sa Maynila? <laughs> Depende sa kakain. Nag nagpaalam ba kayo sa mayor? <laughs> Hindi nagpaalam kay Papa. Ya, wala na. Hanggang saan yan lambat? Di wow. Tayo doon sa kabilang dulo. Hoy, negro! Yan ang naglalambat oh. Layo. Naka-zoom in lang. Yan. Uwi na. Palalagyan. Na. Ayan.
Tara, tara, tara! Hirap sa probinsya, guys. Oh.
Pugi ni Igay Talyado. <laughs>
Puti.
Dami rin. Naihaw tayo niya. Pwede ba yung inihaw?
Oh, sarap nga yan ah.
Ihaw tayo.
May bangus dyan isa. Sa akin yun.
<laughs> Pangalan agad eh.
Bangus no.
Lucky.
Dami oh.
Baka na yung panlima.
Dami oh! Oh!
Baka na yung
Baba mo na kaya yung lambat?
Baba mo na rin.
Happy!
Happy, happy birthday sa'yo.
Happy! Happy!
Happy, happy, happy birthday sa'yo.
Happy! Dan, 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 dan!
Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang inumin, sa'yo ang pagkain. Happy, happy birthday. Sana'y mabusog mo kami.
Happy birthday, Ninang!
Happy birthday, Nanay Bait.
Happy birthday!
Nanay!
Oh.
Ito ang Barangay Maligaya Beach. Yan. Ano? Low tide ngayon, low tide.
Nico! Ski.
Guys, oh, taas. Hindi masyado dito. Makapit pa ako sa puno at medyo mataas. Hindi kaya. <laughs> Kitang-kita na nagapang yan. Ito yun. Yan, grabe. Pahirap ang magbaba. Dalit, mainit, aba. Anong ginagawa mo kasi? <laughs> Hmm. Ngayon kahirap po, gumagapang sila. Tayo lang ako. Buso, harap mo nga ito sa akin. Harap mo sa amin habang kami nababa.
Mamaya, diyan ka muna kayo.
Pakita yung, yung ating camera.
Purong yung bayag ko ay. Ako daw.
Mm.
Kumbaga nandiyan ka sa taas tapos ito tutuilahin mo.
Ayun.
Kumbaga parang ano ba?
Ano? Hiking?
Parang, okay, dali, abutin mo ako. Taas mo siya.
Lahat, ano?
Tapos yung kuyok, di ba hawakan mo? Di, bakit nga si Kuya Duto? Si Kuya Duto ah.
Kahina?
Gaganyan ninyo, kita yung...
Whew, grabe. What a nice experience. Tara na. Uwian na. Maraming salamat po. Picture, picture. Yun, finally, finally, nandito na ulit kami sa aming mansion. Ayan. After two days, bakasyon, Manila na ulit. Thank you so much. I hope you enjoy. Uh, samahan niyo ako sa journey at uh, manood kayo ng aking uh, vlog. And yun, maraming maraming salamat. God bless you. Thank you, Lord. Nakauwi po kami ng safe.